Okay mga kaibigan, good morning. Ako po ay nagising ngayong umaga nang nakangiti, ano ho, nakita ko po itong artikulo ng GMA. Okay, yan. Ganyan po dapat. Okay, so sa mga tumutuligsa po dito kay House Speaker Martin Romualdez, sa kanyang pinsan na si Senator Imee Marcos, kila Vice President Sara Duterte, ganyan po. Instead na issue ang gawin po natin, dapat po gumagalaw po tayo. Ayan po, oh. 'Di ba? Sa ginawa pong yan ni House Speaker Martin Romualdez, talaga pong he is commendable, no, mga kaibigan. Dahil yan po ang jeepney, mga kaibigan, ang kanyang pagpigil sa pagpapa-phase out ng ating pong mga yaman ng mga jeepney ay talaga nga naman pong makakatulong sa ating pong mga pobreng mga tsuper. Ako po, lumaki po akong talagang mahirap po, no? Sumasakay po tayo ng mga pampublikong transportasyon, partikular ang jeepney na mga kaibigan, especially sa college days ko, talagang everyday jeepney, mga kaibigan. At hindi mo matatawaran ang gamit talaga nito eh sa atin pong lipunan, mga kaibigan. Ito po ay simbolo ng atin pong bansang Pilipinas. I remember kung may mga icons nga po na pumupunta dito sa ating bansa eh. Like Kobe Bryant, di ba? Ang goal niya, makasakay, makapagpa-picture sa jeep. Ito, yung komedyanteng controversial ngayon, Jo Koy, ganun din. Di ba? Makasakay ng jeepney. And may rason po bakit ganun eh. Bakit po? Dahil ang jeepney na yan, makasaysayan po yan at sumisimbolo sa pagkatao nating mga Pilipino. 'Di ba? Marapat lamang po at tama naman talaga na hindi po yan i-phase out. Kaya sa iyo po, House Speaker Martin Romualdez, talagang saludo po kami sa iyo, sir. Talagang pinaglalaban niyo po ang mga mabababa nating mga kababayan. Iniintindi niyo po ang kanilang kalagayan. Hindi po tayo mga elitista, halimbawa yung kagaya ng iba ng mga elitista, o hindi, eh, ano na, i-modernize na natin, tanggalin na natin yung luma, no? Samantalang itong mga makabagong jeepney na ipapalit, eh, hindi naman affordable sa mga pobre po nating mga kababayan, lalo na yung mga tsuper po natin. Ano ho? Eh, nagkakahalaga ho yata yan, doble o triple doon sa usual na less than 1 million na halaga ng atin pong mga local jeepneys na siyempre isa dyan sa mga gumagawa niyan yung Sarao, no? And then yung isa pa. Well, sa ginawa po yan ni House Speaker Martin Romualdez na to give more time para mapag-aralan, eh siguro po talagang mabubuksan ang kaisipan ng mas marami Na ito pong jeepney, mga kaibigan, kaya sa i-phase out po natin, bakit hindi po natin tulungan? 'Di ba? Kagaya ng ginawa ni House Speaker, yung itong mga local operator, mga tsuper, on how to improve and maintain po yung atin pong yaman na mga jeepneys. Let's say, palyado na makina, maitim na yung usok na nilalabas, eh di, magkaroon tayo ng programa para yung mga sirang makina o yung mga kailangan ng i-replace, eh, doon natin ilagay yung pondo. Hindi yung i-phase out talaga sila. Kasi karamihan nga ng mga, di ba, mga taga-ibang bansa eh. Di ba, target nila yan, makakain ng balot, makasakay sa jeepney, di ba? Eh, ang dami kong mga tropang foreigner eh, yun talaga yung target nila. So, yung i-phase out yan, para mo na ding ipinace out ang isa sa mga pagkatao natin. Para na din natin tinanggal ang isa sa ating mga pagkakakilanlan. Kaya po ang i-preserve yan, para mong preserve ang isang lumang simbahan. Para mo pong preserve ang isang ancestral house na makasaysayan. Bakit po? Pagkatao po natin yan. 'Di ba? Palitan mo ng mga e-jeepney, ano, modern. Asan na yung hari ng kalsada ng mga jeepney? Ano nang hari ng kalsada? E-bike na. Okay? <laughs> So, sa iyo, House Speaker Martin Romualdez, sa ginagawa mo, tama, tama yan, yung ginagawa mo, di ba? Hindi ka dun sa issue, yung kagaya ng mga umaaway sa'yo, pero dun ka sa paggawa, no? Nagtatrabaho ka, gumagawa ka. Sana po sa iba nating mga lingkod bayan, tularan po natin si House Speaker Martin Romualdez na hindi po puro dada, kundi dinadaan po niya sa gawa. SilverVoice TV, magandang umaga po sa inyong lahat.